Magandang hapon po mga senior citizens, viewers, followers. Ito po si Pidol, papahinga naman po. Pagod na at gutom. Ito po nagawa ko ngayon, tsaka naubos na semento, bukas naman. Pahinga muna ako, ito nagawa ko ngayon. No? Yan na po, parang puzzle, nasakit na ulo rin po. Nakasakit din ang ulo ko paano ko pagtutugma-tugmain. Yan po tinatawag na crazy cats. Yan po nga sinasabi ng mga anak ko tapo. Paano daw hakot ko ng mga basura. Eh, hindi po nila alam eh, yan ay magagamit pa. Tulad po nito, tingnan. Mga tapon na po yan, yung iba nakuha ko ng buo. Yung iba yan sa braso sa anak ko. Hindi ito ilalagay ko sa floor dito, mga putol-putol na po para ngayon ganun na. Para hindi madulas. Kasi kapag buo, dire-diretso kapag na-slide. Yung putol po, kapag putol, meron parang spike yan. Hindi nakaka-preno pa, hindi dire-diretso. Lalo na po sa mga may edad, katulad ko po, kakaedad na rin. Ayan po. Merienda muna po tayo, nagpapakulo ko ng tubig. Ito, naglinis nga ang kubeta ko. Kanina, napakadungis niyan eh. Nilinis ko lang. Ito, nakaramdam na ng gutom. Papainit ako ng tubig. Tsaka buns, tinapay. May merienda muna ako. Tsaka gatas, eh, tama na po yan eh. Wala kang gatas, tsaka kape. Kape nga ano lang, repack. Yun. Gutom na. Karamdam ng gutom pagka ano, pagod. Salamat po. Ito, sumisipol na ito. Tatawag na. Salamat. Salamat po.